Hello! Daytoy ti mulak nga patola. Nagadu ti bunganan, barbaro lang dayta nga harvest ko. Dayta ne iti patola nga napintas, kasla kapintas ti nagmula. Dayta ne iti karabasa, adda ti bunganan. Ay tan maysa, adda pay sabong na ti karabasakon. Ken adda pay iti upo. Dayta met upon. Unang harvest ko yan, gagayyem, ken kakabsat, ayan ang upo ko pa. Ito pa ang kalabasa ko. O, diba? Ang daming bunga. Ang nandito pa sa baba ang ibang kalabasa. Hindi ko nilagay sa taas. Ayan pa ang bunga. O, di sana all maraming bunga ang kalabasa ko. Oh, yan. Hanggang doon sa dulo. Ayan ang kalabasa. Dumadami na ang bunga ng mga pananim kong kalabasa, upo at saka patola. Hmm. Nag, nagaatidog nga upo, tabungaw, ti Ilocano. At yan ang patola ko. Hmm, di ba ang patola baw nagimas inabraw. Hmm. O, di ba? Bye. Thanks for watching. Subscribe. Click. Bye.